Ganito yung tunay na tunog pag tumatawa ako sa mga online messages. Ito una, dalawa lang. Haha. Ito yung parang ano. Ah, okay, tapos na. <laughs> Next, may H lang sa may dulo. <laughs> Ito, medyo may saya na siya. Parang, ah, okay, medyo natawa ako ng slight. Ito next, mas madami na. <laughs> Ganyan. Ibig sabihin niyan, natuwa na talaga ako. Masaya na ako sa sinabi mo. Pero kapag naka-caps lock pa yan, ganito. <laughs> Ano pa ba? Minsan meron din ganito. Ito naman, dalawa lang. Hehe. Kumbaga parang katulad nung haha, ito naman parang, heh, patawa ka, ganon. Pero pag madami, may parang pawiti ka, parang ganon. <laughs> Ganon. Ano pa ba? Ay, ito. Hihihihi. <laughs> Ito yung parang mahiyain ka, parang hihihihi. <laughs> Minsan pa nga ganito, yung isang buong H tapos puro A na. <laughs> Minsan meron yung H, H, H lang. Ayun yung paloob yung pagtawa mo, parang <laughs> tapos pag smiley lang, minsan ganun lang. <laughs>